Kumusta mga ka-atletiko? Sino mag-aakala na dalawang panalo na lang ay posible pang makapasok ang Gilas Pilipinas sa Paris Olympics? Nakapasok sa semifinals ang bataan ni Coach Tim Cone matapos nilang makasilat ng panalo kontra Latvia at makadikit sa Georgia. Ginulat ng Gilas ang buong mundo matapos nilang matalo ang world ranked number six Latvia at muntikan pang pabagsakin din ang Georgia. Hindi na nga lang ipinilit pa ni Tim Cone na pumuntos. Inilabas na si Justin Brownlee sa dulo ng laro kahit pwede pang ipanalo ang laban. Matapos pa ngang mamintis ni Chris Newsome ang free throw ay nawindang ang lahat ng subukan ni Goga Bitadze na ipasok ang bola sa ring ng Gilas para sana maabot sa overtime ang laro. Kung nag-overtime kasi, pwede pang subukan ng Georgia na maabot ang kanilang target na nineteen point lead para malaglag ang Gilas. Pero alam ito ni Tim Cone, kaya naman maraming pumuri sa kanya dahil sinelyo niya ang semifinals berth para sa Gilas. Sa susunod na round, Brazil na ang susunod nila makakalaban. World ranked twelve ang Brazil. Napuno rin ng mga former N B A ang kupunan. Nandyan si Bruno Caboclo na leading scorer ng national team. Kasama rin dyan sina Raul Neto, Marcelino Huertas at Cristiano Felicio na dati na rin nakatapak pa sa N B A. Kung titingnan ang playstyle ng Brazil, ibang-iba ito sa mga European team na nakalaban ng Gilas. Kung ang Latvia at Georgia ay heavily reliant sa kanilang three-point shooting, ang Brazil naman ay mas focused sa pag-drive sa basket at mga inside passes. Hindi rin masyadong focus sa ball movement ang Brazil. Kung titingnan ay malapit-lapit sa N B A ang playstyle nila. Mas mabilis, fast break kapag may chance at talagang nagpapakitang gilas ang kanilang mga individual players tulad ni Huertas at Caboclo. Ibang-iba ang kanilang laro kumpara sa Latvia at Georgia na posibleng magpahirap sa adjustment para sa Gilas. Kung kami ang tatanungin, dapat ipabagalin ng Gilas ang laro at huwag makipagsabayan sa fast tempo na gustong-gusto ng Brazil. Subukan ding dikitan agad ang kanilang point guard na sina Huertas at Thiago Santos para mahirapan na mag-set ng plays ang mga ito. Sa opensa naman, kung tutuusin, ay mas mukhang mahirap ang match-up kontra Georgia. Kaya tingin namin ay makakasabay naman sa scoring ang Gilas. Mga ka-atletiko, sabay-sabay nating suportahan ang Gilas Pilipinas sa kanilang laban kontra Brazil ngayong Sabado, July six, eight thirty p m.